Dingdong, Marian.
Peter, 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 Peter.
Sayang ang outfits ni Alex.
Okay, interview!
Ito na po interview.
Dong, Dong, yan. Congratulations!
Congratulations!
How do you feel? Sobrang successful na
Rewind.
Una-una, nagpapasalamat kami sa lahat ng nanood mula Pasko hanggang ngayon. Natutuwa kami dahil nakakarating sa amin yung feedback ng mga manonood. And mas nakakatuwa kasi yun din yung exact same feeling na nakuha namin nung una namin nabasa yung script. Kaya we were just so happy and proud na na-share namin itong napakagandang kwentong ito sa napakaraming tao.
Yeah.
Maria.
Same eh. Actually, sabi ko nga kay Dong, nakaka-overwhelm yung mga sinasabing feedback ng mga taong nakapanood ng Rewind. Kaya sa lahat ng mga nanood ng Rewind, maraming maraming salamat sa kanila.
So, okay lang na yung Christmas nyo was spent going to the theater.
Dito po.
Yes, yun talaga yung ano, naging
Dedikasyon namin talaga.
dedicated kami sa mga araw na to para magpasalamat, para umikot sa mga sinehan, para personally ma-witness namin, how the people appreciate our movie.
Gaano ka importante na ang sipag ninyo kahit na sobrang ano no, sobrang blockbuster yung pelikula ninyo, nangunguna kayo sa takilya?
Well, it just goes to show kung ano yung talaga yung dedication namin dito sa pelikulang ito. Kasi naniniwala kami dito sa pelikulang ito, naniniwala kami sa mensahe. Kaya talagang gusto namin, kumbaga lahat na ibibigay namin, pati ang aming oras.
Reaction mo lang, Maria, viral na yung video nyo ni Ivana.
<laughs> Naku, ewan ko dun sa kapatid niya. <laughs>
<laughs> Panalo! Sobrang panalo. As in, kanina pa namin pinapanood before waiting for you guys. Yung reaction mo lang.
Hindi ako makahindi kay Mona kasi nakatrabaho ko yung bata na yun at naging close din kami dalawa. Kaya nga sabi ko, gagawin ko ito, mamaya magalit sa akin si Ivana. Sabi niya, hindi, hindi. O sige na nga. So from then, naging magkaibigan kami ni Ivana. <laughs>
Nakakatuwa. And last na lang, 2023 lesson ninyo from Rewind or this year in general?
Siguro yung makukuha din natin doon sa lesson doon sa pelikula din, naging lesson, life lesson din talaga namin. And yun talaga yung kahalaga ng oras na siyempre yung oras mo dapat eh huwag mong babaliwalain, kailangan eh kasama mo yung mga mahal mo sa buhay, make the most of it, make the most out of it para hindi lang masayang ang oras.
So ngayon na ano, ngayon na
Gaano po kalaking impact ng comeback movie po ninyong dalawa sa buhay po?
Sorry?
Gaano kalaking impact po sa life ninyo yung comeback movie?
Well, para as an actor, very therapeutic siya eh. Kasi yung material, medyo ang dami ring mga mensaheng gustong sabihin tungkol sa buhay na naa-apply namin sa buhay namin. So, reliving the characters, de talagang parang talagang sumanib.